So ang pag-uusapan po natin ngayon mga kaibigan ay patungkol po sa regulasyon ng government po dito sa bansang Lithuania para po sa mga empleyado dito po sa bansang Lithuania. Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So ang pag-uusapan po natin ngayon mga kaibigan ay patungkol po sa regulasyon ng government po dito sa bansang Lithuania para po sa mga empleyado dito po sa bansang Lithuania. Pero bago po tayo magpatuloy mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin mga kaibigan ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos. And don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, upang sila din po ay magkaroon ng ideas at impormasyon patungkol po dito sa bansang Lithuania. Sapagkat ang Lithuania nga po ay bagong open lamang dyan po sa bansang Pilipinas para po sa mga Pilipino expat, expats workers dito po sa bansang Lithuania. Ayan. So let's continue sa ating pag-uusapan ngayon sa araw na ito. So mayroon po tayong limang pag-uusapan sa araw na ito mga kaibigan about sa rules of regulation ng government dito po sa bansang Lithuania. So una is about overtime. So ano po ba ang sinasabi ni government para po sa overtime ng mga empleyado dito po sa bansang Lithuania? So sinasabi po ng government is dapat ang isang empleyado sa isang araw ay dapat four hours lamang na mag-o-overtime ang isang tao kung mayroon din pong, kung mayroon man pong overtime. Dapat apat na oras lang, bawal po mag-exceed ng four point five to five hours. Bawal po yon dito sa kanila. Yun po ang rules ng government dito, mga kaibigan. And then, thirty-two hours lamang po ang ipinapasok sa payslip mo or magiging sahod mo na overtime sa isang buwan. So paano naman kapag tayo po ay nag-excess? Bibigyan ko na po kayo ng example. Halimbawa, ang overtime nyo is ter-, uh, sixty hours. So yun nga, thirty-two hours lang ang mababay-, mababayaran doon. So mayroon kang excess na twenty-eight hours. Yun. So yung twenty-eight hours mo mga kaibigan na excess ay masasahod mo po yun sa next month na sahuran. Kaya ang mangyayari, kung may overtime ka sa susunod na buwan, sixty hours uli, subalit thirty-two hours lang yung ipinapasok na overtime para doon sa payslip mo at yung masasahod mo sa bawat buwan. Ang mangyari doon, thirty-two hours plus yung na-excess mo ng nakaraang buwan na twenty-eight hours na sinabi ko. thirty-two hours plus excess. Din yung excess mo na naman sa buwan na yon ay masasahod mo na naman yon sa susunod. Parang ang nangyayari mga kaibigan, thirty-two hours na overtime plus yung excess ng nakaraan, thirty-two hours plus excess yung na nakaraan overtime. Ngayon po ang nangyayari. Kaya po, <clears throat> ang mga kasamahan po namin dito, minsan sumasahod po sila ng one five, one six, one six euro po. Kaya minsan malaki po talaga ang nasasahod dahil nga po nasasama na yung excess na overtime sa nakaraang buwan. Yon, sana maliwanag sa inyo mga kaibigan. At uh, minsan may nakakausap ako ng mga ating mga kababayan dito sa ibang company na sinasabi, sa, sinasabi nila sa amin na sa kanila daw nababayaran daw lahat. Eh, hindi po natin masasagot yon sapagkat ito po ang nakasaad sa rules of regulation ng government po. Di ko po alam kung ano pong nangyari doon sa kanilang company. Baka yun po ay regulation lamang po sa kanilang company. Kasi yung company po namin talagang sumusunod po ito sa government regulation. Ayun, sana maliwanag po sa inyo mga kaibigan ang about sa overtime. Kung hindi po maliwanag sa inyo, please comment below para may paliwanag po natin ng maayos at masagot po natin ng maayos. Ayun. Then pangalawa, five days a week. So ano ba yung five days a week mga kaibigan? Sinasabi ng government dito sa bansang Lithuania na dapat ang isang empleyado ay dapat limang araw lamang ang papasukin na regular day ng isang empleyado. So limang araw lamang ang papasukin po ng isang empleyado sa isang linggo. Ayun. Ang dalawang araw po ay rest day mo po yon. Sabado at saka linggo, rest day po yon. Yung limang araw po na papasukin na regular day, eight hours lang po yon. Ngayon, pag pumasok ka mga kaibigan ng Sabado, double pay po ang nangyayari doon. Double pay po yon. Dahil yun nga, pinapasok ka ng rest day mo, two hundred percent po ang bayad po noon. Ang nangyayari doon, ang eight hours ay napupunta doon sa regular day mo at ang eight hours ay napupunta sa overtime. So ngayon, mostly dito po sa bansang Lithuania, talagang sa regular day, sa five days a week, sa regular day ay nagiging twenty days a month lamang ang pinapasok ng isang empleyado. Ngayon, kung ang isang buwan ay mayroon pong thirty-one, minsan umaabot po ng twenty-two days.
Yon, nagmabot po ng twenty-two, twenty-two days ang buwan. Kaya nagiging twenty, twenty-two days ang buwan o ang araw na pinasok mo sapagkat depende nga po sa buwan. Plus may overtime ka na double pay. Ngayon sinabi ko nga na ang isang araw na pupunta doon sa regular day, pagka twenty-two days ang pasok mo, nagiging twenty-three days na. Dahil yung pumasok ka na Sabado, ang isang araw doon na pupunta sa regular day at ang isang ang isang eight oras ay napupunta sa overtime. Kaya nagiging additional pay mo po yon mga kaibigan sa araw mo at saka sa bukod sa overtime mo. So yon mga kaibigan, sana po maliwanag po sa inyo yung about sa five days a week. Yon. Basta pag pumasok po kayo ng Sabado at Linggo, double pay po yon or overtime po. Depende po sa kumpanya. Sa kumpanya po namin kasi double pay po yon mga kaibigan. Additional pay, pay po yon. Ay mostly po nga dito, sinabi ko na twenty days every month ang pasok lamang ng tao. Ngayon, kung depende po sa buwan, pag ang buwan po may thirty-one, nagiging, minsan nagiging twenty-two days. Kasi per hour po ang binabayaran dito sa Lithuania. Hindi po per month or per day. Per oras po ang usapan po dito na binabayaran po sa atin. Ayan. So ayan, sana maliwanag po sa inyo. So pasok po tayo ngayon sa night differential. Sa night differential po ay para lamang po dyan sa Pilipinas. Sa night differential po, kapag three po kayo, six to two, two to ten, pumapasok po ang night differential ay doon po sa ten to six. ten to six po kayo. Pagka six to six po kayo, automatic po yon. Pag six P M to six A M, automatic po yon. May night differential po kayo noon. At doon sa, basta pag three po kayo, nag, po, nag-uumpisa po ang, ang night differential sa ten to six. Parang sa Pilipinas din po, mga kaibigan. Ngayon, magkano po ba ang oras ng isang night differential kapag pumasok ka ng pang panggabi? Ang isang oras po, minsan dito po sa amin kasi, ang isang oras po ng night differential ay umaabot po ng one point five euro to two euro po mga kaibigan dito po sa amin. Yan. Pero dito po talaga sa amin, parang one point five euro ata ang isang oras. Yan. Kaya nagkaka-additional kami minsan ng halos thirty-five euro pag night differential po kayo mga kaibigan. Yun, sana maliwanag po sa inyo. Yung overtime, five days a week, ang night differential, sana maliwanag po sa inyo. Mga additional pay- payment po yan, yung night differential dito po sa bansang Lithuania. And then, pasok po tayo sa pang-apat. Ang pang-apat po ay twenty days vacation. So, ang sinasabi po ni government dito sa bansang Lithuania na ang bawat empleyado po ay dapat sa isang taon ay may bakasyon na twenty days.
So yun po ay hindi po yung pipili na pipirahin mo na lang at magtatrabaho ka. Kailangan mo pong gamitin ang bakasyon na yon na twenty days para po mabayaran. Ayan. So kung ikaw po ay empleyado dito, na ikaw po ay taga, taga-Pilipino, uh, taga-Pilipinas, at empleyado ka po sa bansang Lithuania, nasa sayo po yon kung uuwi ka sa bansang Lithuania or mag-i-stay ka lang po dito, matutulog ka lang, kain tulog ka lang, o anong anong gagawin, gagawin mo, basta yun po ay gagamitin mo po talaga. Magpapahinga ka na hindi ka talaga papasok. Yun po ang nangyari po doon sa twenty days vacation na sinasabi. Ngayon, siyempre ang ating mga kababayan, minsan namamahalan sa ticket kasi kapag lalo na pagka ang usapan ninyo ng, ng inyong, ng inyong employer dito sa bansang Lithuania ay sa iyo po ang ticket back and forth kapag kayo po ay nagbakasyon. Ay talagang sa inyo po yon, hindi po sasagutin ng company yon. Ngayon, nanghihinayang po ang ating kababayan na minsan na uh, pagka ganon ay ayaw magbakasyon. Gusto nilang bibiyuin na lang nila ang two years bago magbakasyon dahil yun nga po ay mapakamahal po ng ticket. Yan. And then, mababayaran po sa iyo yon kapag uh, uh, ginamit nyo po yon. Ang ginagawa po ng iba nating kababayan dito, minsan pumupunta po sa Schengen country ng Europa, katulad pumupunta sa Poland, sa Riga. Minsan pumupunta po doon sila mga kaibigan na mamasyal, nag uh, cross country sila, nagpasyal-pasyal, at babalik na lang po sila pagkatapos na yung kanilang bakasyon na twenty days para lamang po mabayaran ng company yung bakasyon. Dahil yun po ang nakasaad sa batas dito na dapat sa isang buwan, sa isang taon, ang isang empleyado ay may bakasyon na twenty days. Yun po mga kaibigan. Depende sa iyo mga kaibigan kung unti-untiin mong gamitin yon, tamad ka pumasok, masama ang pakiramdam mo, o mag-leave ka para magamit mo yung twenty days mo para mabayaran ng kumpanya mga kaibigan. Hindi pwede yung papasok ka para, o hindi pwede yung papasok ka tapos pagtapos mo ng isang taon, kukunin, pipirahin mo na lang yung ano mo. Hindi pwede yun mga kaibigan. Kailangan mo talagang magamit yon. So sana maliwanag po sa inyo yon mga kaibigan, ang twenty days vacation. Kaya dito po sa bansang Lithuania ay pwede ka po yearly magbakasyon dyan sa bansang Pilipinas. Basta may pamasahe ka. <laughs> Yun lamang mga kaibigan. And then, pasok po tayo dito sa panlima. Dito po sa tax. Ano po ba yung mga tax dito sa bansang Lithuania? Dito mga kaibigan, sinasabi ko sa inyo, talagang malaki po ang tax dito. thirty-six percent to forty percent ang nababawas po na tax dito sa bansang Lithuania. Nababawas po sa sweldo mo. Dahil dito nga mga kaibigan, halimbawa, sumasahod ka dito ng one thousand three hundred ang offer sa'yo, ang nagiging malinis mo dyan mga kaibigan, nasa eight hundred euro na lang. Yun po ang nagiging malinis mo. Tapos, plus Uh, ang overtime mo, babawasan pa ng tax yun. Bonus nga dito mga kaibigan, babawasan pa ng tax yun. Ganon dito mga kaibigan. Pero hindi ka nalugi doon mga kaibigan kapag inopiran ka ng eight hundred euro tapos may overtime. Hindi ka nalugi doon mga kaibigan. Kaya yun nga, panoorin nyo yung mga nakaraan nating videos dahil nandoon ang mga impormasyon patungkol po sa mga impormasyon at ideas dito sa bansang Lithuania. Kaya panoorin nyo mga kaibigan dahil nandoon po lahat yon. At uh, ngayon nga, sana mga kaibigan, naunawaan ninyo yung topic natin ngayon about the rules of regulation dito po sa bansang Lithuania. At kung may mga katanungan po kayo, mag-comment po kayo sa ating comment section para yung mga hindi po maliwanag sa inyo upang pag masagot po natin, ma-review po natin at masagot po natin. Dahil uh, minsan kasi nagiging hindi malinaw din ang aking pananalita, ang aking pagpapaliwanag. Subalit, nawa mauna, naunawaan ninyo at ito'y may natutunan kayo dito sa ating mga videos. Yon. At doon mga kaibigan, sa mga nagtatanong po kung ano po ang agency po namin dyan sa bansang, bansang Pilipinas at ano po ang logo mga kaibigan, ito po ang aming agency, Skills Trader. Diyan po sa may Makati, Skills Traders Incorporated. No? Yan po ang logo, yan po ang Facebook page nila. Kung mag-a-apply po kayo, mag-message po kayo sa kanila or tawagan po ninyo at tanungin niyo po kung ano po ang kanilang hiring sa ngayon dito po sa bansang Lithuania. Ayan. Yan na po mga kaibigan. At uh, para makita po ninyo ito, plinag ko na po sa inyo ang aming agency. Magandang agency po yan, legit po yan, at talagang mapagkakatiwalaan. Ayun mga kaibigan. At uh, yun nga mga kaibigan, mayroon po tayong nakita din dito sa page ng Vilnius, Lithuania. At uh, doon sa mga bus driver dyan mga kaibigan, may nagtanong po sa atin dyan, may nag-comment po sa atin. Ito na ang sagot ko sa iyo kaibigan. Dahil uh, may nakita po ako na nag, dito po sa Facebook page ng Vilnius, Lithuania. Ito po kaibigan, isearch nyo po ito. Yan po ay public bus driver po dito. Sa government po yan mga kaibigan. Yan po yung paikot-ikot dito na sasabi kong electric bus. Paikot-ikot po yan. At uh, uh, anuhin nyo po mga kaibigan. Doon sa nais po mag-apply ng bus driver, di ko lang po alam kung pipwede po yung galing sa Pilipinas, mag-apply po dyan. Or nandito na po yan. Basta na-search ko po yan sa Facebook page nila dito. Sa, sa i-search nyo na po yan, Huwab ba yan? Uh, Huwab ba yan? Huwab? Huwab uh, Vilnius uh, public bus driver po yan mga kaibigan. one thousand nine hundred forty ang basic po niyan. Pero nandyan po ata, nandyan pa po ata ang tax niyan mga kaibigan. Kaya Mag-apply po kayo dyan mga kaibigan. Try ninyo yung misis ninyo. Baka sakali, malay ninyo. Mag-direct po yan kapag mag- sakaling masagot po kayo dyan. Pagka nag-reply po sa inyo yan. So nawa mga kaibigan, ay nakatulong po sa inyo ang video natin. At uh, ipagpaumanhin ninyo ang ating pagpapaliwanag. Kung minsan may magulo, minsan may hindi kayo nauunawaan. Pero kahit papaano, nawa ito'y nakatulong sa inyo at um, nakahatid ako ng impormasyon patungkol po dito sa bansang Lithuania. At ito po'y nakatulong sa ating mga kababayan na nais pong pumunta dito sa bansang Lithuania. At uh, huwag niyong kalilimutan mga kaibigan, mag-share sa ating mga video upang makatulong po sa ating mga kababayan. So yun lamang mga kaibigan, ingatan po tayo ng Panginoon at gabayan po tayo ng Panginoon. Salamat sa inyong panunood at salamat sa inyong support. God bless us all mga kaibigan. Bye-bye po.